Hey guys, today is Sunday and kahapon Sabado, pupunta sana ako sa, may night swimming kami ng college friends ko. Pero hindi ako natuloy kasi uh, nanghinayang ako sa GCash dahil malakas usually ang GCash pag weekend. So, diba? Kung umalis ako, wala sana yung kinita ko kahapon. And hindi ko alam ha kung ang GCash, kasi ang GCash is e-wallet siya eh. So, hindi ko alam kung member siya ng P D I C na magiging secured yung money mo up to one million pesos. Kasi parang insurance yun eh. Kung sakali mabankrupt yung bangko, uh, secured yung pera mo ng one million. Yun nga lang, kung two million ang pera mo, one million lang ang makukuha mo. Parang ganun kasi yun. Yung pagkakaintindi ko, ah, correct me if I'm wrong kasi hindi naman ako expert sa ganyan. So, hindi ko alam kung si GCash ay uh, secured sa ganyan. Kasi nga, na-scam ako dyan dati. Nagamit yung number ko sa pang-i-scam ng mga totoong scammer. Yung twenty-eight thousand hanggang ngayon hindi ko makuha at hindi ko mabuksan yung GCash ko na yun. Pero nandyan pa yung SIM card ko, buhay pa. Kaya mula noon, hindi na ako nagpopondo talaga ng malaki sa GCash. Maliliit na lang yun nandyan. Kaya nagpapasalamat ako dahil nalaman ko na may SeaBank. Nalaman ko si SeaBank dahil sa pagiging affiliate ko kay Shopee. Parang sister company sila. So, yung sweldo mo as affiliate, doon pumapasok kay SeaBank. Kaya nakapagpa-register ako kay SeaBank. Ano lang naman eh, basa-basa ka lang bago mag-click. At alam nyo ba ang kagandahan dito kay SeaBank na to? Wala siyang kuskus balungos talaga. Ang bilis niya lang talaga mag-register at walang napakadaming tanong. Walang hahanapin na proof of billing. Kasi kung mag-open ka ng account, walk-in doon sa mismong bangko na pupuntahan mo na may store, ay hahanapan ka ng proof of billing. Dati, hirap na hirap ako niyan kasi wala akong proof of billing. So, hindi ka, hindi sila basta-basta, hindi ka basta-basta bibigyan. At dapat pa kung saan yung address mo, doon ka lang din sa malapit na yun, na kung saan yung may malapit na bangko sir, doon ka lang kukuha. Napakahigpit. Ito si SeaBank, online lang. Diyos ko, i-click mo lang yung link ko dyan, mapupunta ka sa Play Store. Siyempre, ida-download mo muna siya. Pag na-download mo na, mag-register ka, make sure na meron kang, ayan, yung mga valid I D na yan. Kung wala ka naman yan at kung yung asawa mo meron, yun, yung asawa mo ang i-register mo. May face verification. Basta ang bilis. Meron ako ditong tatlo pang online banking pero hindi ko siya ginagamit kasi parang ang hirap niyang gamitin yung app niya mismo, hindi ko, mahirap siya intindihin. Yung sa app ni SeaBank, napakabilis lang po talaga niyang intindihin. And InstaPay, mabilis lang pumasok at lumabas yung pera.
So, pag, ipa, pag ilalabas mo yung pera mo kay SeaBank, katulad niyan, may magpapa-cash in sa akin ng malalaking amount. Eh, wala nga laman yung GCash ko kasi hindi ko yan nilalagyan ng malalaking amount. Nasa SeaBank. So, from SeaBank, itatransfer ko doon sa magpapa-cash in, walang charge. Kahit magkano pa yan, walang charge yan. Yun yung kagandahan kay SeaBank. Ngayon naman, pag may magpapa-cash out at medyo lumaki yung laman o pondo ng GCash ko, isasend ko lang kaagad yan kay SeaBank account ko. May bayad na fifteen pesos, pero syempre okay lang yun na ma-charge ako ng fifteen pesos kahit ba-, basta babalik yan sa akin eh. Kasi kung may magpa-cash in man sa akin ng one K, twenty yung charge ko. So, nabawi ko na agad yung <laughs> charge ko na fifteen pesos, diba? So, lalo na pag big amount. Magkano lang naman yung fifteen pesos eh, kung takot ka, tulad ko, takot na talaga ako na maglagay dyan dahil baka nga yung GCash ko ma-report or bigla na lang ma-block o ano na lang, nga nga. Kahit na nga nagpasa ako ng mga requirements, pinatunayan ko na sa akin yung SIM card with valid I D, with selfie pa yon. Walang nangyari hanggang ngayon, twenty-eight thousand. twenty-eight thousand, napakalaking halaga nun ngayon. Paano pa kaya nung four years ago yun? Wait! So, kung ako sa inyo, mag-download na kayo ng SeaBank guys, habang seventy-five pesos pa yung, ah, referral ngayon. Kailangan mag-download kayo, ilagay nyo yung referral code ko, S B, uh, Yvonne twenty-eight. At once na verified kayo, one to two days lang yan, mabe-verified na kayo. Ang pinakauna nyong ika-cash in ay one thousand pesos at wag nyo siyang gagalawin sa loob ng three days para mapasok sa inyo yung seventy-five pesos. Tapos pwede nyo na siyang gamitin at pwede kayo mag-request ng A T M, A T M card. So kung may tanong kayo, mag-comment lang kayo sa baba.